Morning guys, ang magandang umaga ng New Year. Tayo'y kukuha malunggay at ating lagyan ng dilis.
Unahan ang kuan.
Kakasawa ang karne.
Nasa unahan ang naik lang mo nako nga. Ano?
Kuha na lang ako tangla dito ha.
O diyan sa unahan.
Yan guys oh. Ito yung pinakamagandang morning. Oh, di ba? Daming malunggay oh. Huwag kayong matakot. Di ako natakot dito magnakaw. Kasi tsatsahin ko to. Kumpleto yan oh. Wala lang bunga yung mga dragon fruits. Pero tanglad, mayroon tayong tanglad. Kasi may binili ako ng dilis. Ito ang ating ah, pang ulam ngayong umaga. Ah, January one. January one ngayon guys. Dito tayo sa ano, gulayan ng aking tiyahin. Sipag talaga. Di pa nga naligo. Nandito na oh, ang kapal ng malunggay oh. Hmm. Wala pang bunga yung dragon fruits mo yan oh.
Wa pa. Bunga, palitan ko pa nagpapabunga pero magtag-araw pa eh.
Ano ba yung?
Aba, napakalaking tulong nito sa akin.
Oo.
Duha ka beses ni nagbunga. Unang pitas na ko sesenta kilos.
Dragon fruits.
Oo. Matakin mo yun.
Ano kasi to, November? Ah, ah oo, oo, August pala.
Hindi. Agosto mayroon na. June, Mayo.
Hmm.
Mayo, magbubulaklak na siya.
Ano ba yung pinapakapitan mo? Puno ng malunggay.
Malunggay, binubuhay ko ngayon.
<laughs>
Langka, ito, binubuhay ko rin ito, ito. Ako lang putulan og dulo kay para nagbubuhay din kami.
Yo! Oh, pang sabaw-sabaw. Oh, pang sabaw-sabaw. Yan yang yang nakatali na yan, pwede na yan. Ha? Yan oh.
Daghan ang imong dilis, tagay ko gamay diha gamay.
<laughs> Matagsim-tagsim ang sabaw niyan.
Akong kamunggayan, masarap yung gamay lang.
<laughs> Sige, kuha ka. Ayan oh. Oh, God.
Ihalo lang nako sa kuan.
Hmm. Kayo na yun.
Nagtanom ka ko dag sili.
Wala kang plastic? Ilagay ko.
Nya nawili, kiri na lang. Ay dito sa bahay. Ay, wala, ambot lang. Bye.
Sipag ng tiyahin ko guys. Kaya pag dito sa probinsya, marami kang magugulay.
Ay.
Kahit wala dito yun, magnakaw ako eh.
Iba-vlog mo na naman yan.
Asaan si ano? Kanino tong motor?
Ambot kung kisa na gidasok mo na. Karon buntay ko kisa, o naman ko kaning motor.
Pinagtatapo na. Nasira yung malunggay. Bakit kaya? Ano kaya nangyari? Isprehan siguro yan ya.
Awa man ay oro spray akong kamunggay.
Kaya nga dapat ma-spray.
Ay, hayaan mo na kay lugulay natin araw-araw.
Dagdagan mo yan. Kukunti. Yan ang aming sahog guys. Oh. Hmm. Paborito ni nanay yan. Kaya.
Ay, gabi eh silita nag kuan to. Karon na ka magkapugod akong kamunggay.